Hello guys. Morning. Uh, morning. Good morning. Good morning. Di. Morning so, guys. Oh, ane yang di. Kita balap guys. Thank you Lord. Ane yang. Malasugi bos. Malasugi? Uh. Yai. Malasugi. Kena yang penang arat Oh, be. yung musu. Kau na nak kami yang di nak holi ni tu guys. Mijum malak itu guys. Ano guys? Binti. Bintihan. Guys, hey. ah, sobra siguro, no? 20 lang. 20? Huwag tayo sobra. Ah. <laughs> Thank you, Lord. Matagal <laughs> lang yung pinangarap, guys. Makamalasugi ulit. Ayun. Nakamalasugi kami ulit. Pinala din. Pinala din. Tapos, may isa kami ng huli na ano. Gulyasan. Pangatlong banata to. Pangatlong banata. Pero, guys, ah, laki ng butas ko kanina, guys. Oh, yun, oh. May butas ako malaki. Ito yung lambat na ginagamit namin. Yun, inaayos niya guys. Kasi Oops. kailangan ayusin yan. Mahirap tanggalin pag ganito. Ganito kalaking isda. Tatagalan ka. Salamat Lord, salamat Lord. Ayan.